Cristy? Cristy?
Jordan, dinala ko lang yung kumot ni Tori kasi baka mamahay siya, hindi makatulog agad.
Nasa guest room siya ngayon, tulog na.
Okay lang ba kung silipin ko siya?
No! No, please, tama na po! Tama na po! Tama na po! Tama na po!
Tori?
Ayoko na po nila! Tama na po!
Tori, anak! Tori! Tori! Gising! Gising, anak. Si Mommy to. Yes, yes, yes. It was just a dream, anak. It was just a dream, okay? Nandito na si Mommy. Okay? Dala ko yung kumot mo. Oo, anak, para it feels like you're at home lang, ha? Ayan. Feels like home. Ha? Tulog ka na ulit. It's okay. Safe ka dito sa bahay ng daddy mo. Hmm? You can sleep again. Tulog ka na, anak. Sleep.
Yeah.
Andito na agad kayo.
Cristy,
Teka lang, akala ko mamayang hapon pa kayo darating.
Mommy, I'm sorry about last night po.
Pag-usapan na lang natin yun, anak, mamaya, okay? Sa ngayon, go to your room muna and stay there.
Okay po, Mommy.
Jordan, samahan mo na rin siya. Doon na lang muna kayo.
okay ka lang ba?
Yes, Jordan, okay lang ako. Doon na lang muna kayo ni Tori sa kwarto niya, okay?
Ba't parang tinatago mo kami?
May kakausapin lang ako.
Cristy?
Ayos na ba yan?
Saglit. Ito na.
Uy! Bango ah.
Oh, mamaya ubusin mo agad to, ah.
Teka.
Papa Jun, ayusin mo yung
Kailangan.
Pago, ilagay niyo nga ito sa plato.
Ma.
Tapos ibigay niyo kay Kaosa. Kailangan may laman yung tiyan niya bago siya uminom ng gamot, ha?
Ako, salamat, Ma'am Hana. Eh, napagod siguro yun. Kakaplano ng handa sa Pasko eh. Excited eh.
About that pala, may naisip ako. I think dapat magpasko na lang tayo sa hotel. Kasi doon di tayo mapapagod. I can hire a chef for us.
Ayos yun ah. <laughs>
Eh, Ma, depende ho kasi yun eh.
Billy, Pasko. We deserve to be happy on Christmas, right?
Ma, kilala niyo naman ho si tatay. Depende po kasi yun sa mood niya.
Na magdedepende rin kay Cristy tungkol kay Jeremy. Nag-uusap sila ngayon.
Ano? Pinapunta mo ba ako dito para makita kayong magkasama na masaya kayong aalis?
Leon, hindi.
Ikaw, hayop ka eh. Pakana mo to. Lalayo mo na nga to si Cristy sa akin. Idadamay mo pa yung anak ko.
Tama na, Leon.
Kung nag-iisip ka at gagamitin mo yung kokote mo, alam mo mas safe yung anak mo sa Amerika kasama namin.
Kaya ko kasing protektahan yung anak ko dito.
Di bang tama na?
Hindi katulad mo. Kaya mo bang protektahan yung anak mo laban kay Sarah?
Tama na. Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Ano ba? Hindi ko pinapunta si Leon dito para makipag-away sa'yo.
O nakita mo sinabi niya sa akin, di ba?
Oo, pero kasi kaming dalawa lang dapat mag-uusap, Jordan. Eh tapos bigla ka namang pumunta dito, hindi ko naman alam na mapapaaga kayo. Eh, ngayon nagkagulo-gulo na.
Bakit kayong dalawa na mag-uusap?
Kasi Jordan, nakapag-desisyon na ako. Gusto ko mag-usap muna kami ni Leon.
Teka lang muna, Cristy. Let me apologize first. Tama ka eh. Dapat hindi kita binigyan ng ultimatum. Dapat inintindi kita. So, kung ano man magiging desisyon mo, please pag-isipin mo.
Hoy, hayaan mo na siya magsalita. Kung anong desisyon niya, yun yung masusunod.
Cristy, please.
Jordan, ako naman. Matagal akong nag-isip. At simula pa lang, alam ko naman na ang dapat kong piliin kung ano yung mas makakabuti sa dalawa kong anak. Kaya aalis na kami. Leon, aalis na kami ng mga bata.
Leon, aalis kami, sasama kami kay Jordan papuntang Amerika.